Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ang kanya pong tanong ay, bakit daw po maliit yung puwerta ng kanyang dumalaga? Pwede bang gagawing inahing baboy? So kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga dumalagang baboy o yung mga gilt. O ano ba yung mga katangian ang ating pong hinahanap para po ating gawing dumalaga, para atin pong ipamalit lahi sa atin pong mga inahing baboy po mga kaibigan. So unang-una po dyan, dapat yung kanya pong pangangatawan. Dapat po malusog po yung katawan natin mga gilt o yung ating mga dumalagang baboy. And then, dapat din po yung kanyang dede po ay nasa 14 to 16 po na dede. At saka pantay po sila. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Magkapantay po yan mga kaibigan. Dapat talaga pantay po yan mga kaibigan para yung mga biik po habang dumidede kapag sila po maging inahin na ay hindi po sila mahihirapan kasi nakahilira pong pantay yung mga dede natin mga inahing baboy. Dapat din po tama yung taas, tama po yung kanyang laki, at saka yung kanya pong balakang po mga kaibigan ay medyo malapad. Nang sa ganon, yan po ay mga sign na yung kanya pong sipit-sipitan ay maluwag at hindi po siya mahihirapang manganak. Yung iba din po mga kaibigan ay tumitingin po sa tenga ng kanilang mga inahing baboy na kung mas maraming ugat, mas marami daw gatas. Sa akin pong pag-alaga ng mga baboy po mga kaibigan, naka-experience po ako ng tenga na marami pong ugat. So, yung inahin po na yung mga kaibigan ay marami po talagang gatas. Kaya, mas maganda po yung mga ganun na mga katangian ng ating pong hahanapin. Dito naman po sa puwerta ng ating mga dumalagang baboy, dapat yung kanyang puwerta po ay pointed downward. Kasi mayroon po ibang puwerta na parang pag ganun paakyat yung kanyang tip ng kanyang puwerta. So kapag iihi po yung mga ganyan mga kaibigan, yung kanyang ihi po ay hindi po papuntang baba, kundi nag-a-arc po yung ganyan. So mayroon pong ganyan. So huwag niyong gawing inahing baboy yung ganyan. Ang hanapin niyo sa kanyang puwerta yung talagang pointed downward. Na kung umiihi yung mga dumalaga ay straight lang. Hindi po siya pa-arc na papuntang pataas at saka pababa. So yung hahanapin nyo ay papunta sa ibaba. Ngayon, sa tanong po ating subscriber na yung kanya pong puwerta ng kanyang dumalaga ay maliit lang daw. Ayan, maliit lang daw yung puwerta ng kanyang dumalaga. Ang problema nito, kung pwede bang gawing inahing baboy? Ang sagot ko pa dyan mga kaibigan ay pwedeng pwede. Basta, okay po yung kanyang katawan, okay po yung kanyang dede, balanse po yung kanyang mga paa, balanse po yung mga dede, balanse po yung kanyang balakang, lahat. Kahit na maliit yung kanyang puwerta mga kaibigan, pwede po yung gawing inahing baboy natin. Kapag bata pa lang talaga yung ating mga dumalagang baboy, yung kanilang puwerta po ay maliit pa lang yan.
Lalo na kapag hindi pa siya naglalandi, maliit pa lang po yan. Pag naglandi na po yung ating dumalagang baboy, yung kanilang pong puwerta po ay mag-i-increase ng size ng pakaunti lang. Kahit na maliit yan mga kaibigan, basta makapasok yung ating EI catheter o makapasok yung ari ng barako, mabubuntis at mabubuntis po yan. Habang nabubuntis po yung mga inahing baboy po mga kaibigan, dahan-dahan pong na-develop yung kanyang reproductive system sa kanyang mga dede, sa kanyang balakang, sa kanyang puwerta. Kung pansin niyo po, unang buwan ng pagbubuntis ng dumalaga, yung kanyang puwerta po ay dahan-dahan na po yung lalaki. Paabot po ng 2 buwan, ayan po, nag-i-increase na po ng size yan. Pagdating na po ng 90 days o 3 months pataas, parang mamumula na po yung puwerta nating dumalaga at saka dahan-dahan na po siyang lumalaki na po talaga. So, yan po ay indication na yung kanyang puwerta po mga kaibigan ay nagkukumpensate na. Dahan-dahan na po siyang lumalaki, dahan-dahan na po siyang namumula in preparation para po nagpanganak na po yung kanyang mga biik ay hindi po siya mahihirapan. Yan po yung mga maobserbahan kapag dumalaga pa lang na 3 months pataas o 90 days pataas, yung kanyang puwerta po ay mamumula na at saka lumalaki na po yan. Pagdating po ng 110 days pataas, yung puwerta na maliit nating dumalaga ay parang times 10 na po sa laki ng kanyang puwerta sa araw na iyan, na 110 days pataas. Hanggat aabot na po sa araw ng kapanganakan ng 114 days, kapag siya na may manganak po sa 114 days, talagang lumalaki na po yung kanyang puwerta na kulay pula at saka mayroon na pong secretion na lumalabas at stretchable na po yung mga kaibigan. Kaya kahit na maliit lang yung puwerta ng dumalaga nyo, pero pag abot ng time na kapag siya na po yung malapit na po manganak, dahan-dahan po yung lumalaki para mailabas po yung kanyang biik po mga kaibigan. Yan po yung tinatawag na instinct ng ating mga alagang baboy. Sila po ay magkukumpensate depende po sa stage ng kanilang pagbubuntis. Kaya kapag malapit ang manganak, ang compensation po niyan ay lumalaki na yung puwerta, magkaroon ng secretion, yung medyo madulas na secretion para paglabas ng ulo o paa ng biik, magsa-slide na po sila lahat mga kaibigan. So, huwag po kayo mag-alala kahit na maliit lang yung puwerta niyong dumalaga kasi po pag abot ng panahon ng sila po yung mabubuntis at saka manganganak na po mga kaibigan, yan po ay lalaki hanggang sa araw ng kapanganakan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!